Eto nga, at bago ako maglabas ng aking burgeran, ay gagawa muna ako ng mga ice candy. Napakabenta nga nito sa amin, kaya naman hindi pwedeng hindi tayo gagawa. Tatlong flavors na nga itong aking gagawin at ang marami nga silang pamimilian. Napakasimple lang nitong gawin dahil hindi na nga ito niluluto. Dini sa una, kailangan nga natin ng 5 litrong tubig. Tapos ayan, naglagay na nga ako diyan ng isang lata ng condense. Itong Enjoy Milkshake nga pala ang ginagamit kong flavor. At aring ang aking unang gagawin ay aring ang mango flavor. Kalahating kilo lang po yung inilagay ko diyan. Yang gaya naman pong powder, sa palengke lang yan nabibili. Kung wala naman tinda sa inyong palengke, ay pwede kayong umorder sa Shopee, sa TikTok, yan. Tapos naglagay din pala ako ng isang sachet ng Tang Mango. Tapos hahalu-haluin lang natin hanggang sa matunaw nga yung ating mga nilagay diyan. Tapos ayan, huli ko ngang ilalagay diyan ay aring ang ating graham. Pwede rin naman yung durog na graham, pero mas maganda nga yung ganitong cracker. Para sa akin lang ha, kasi parang mas marami siyang laman. Ayan, at ilalagay nga natin diyan ng isang sachet nga nitong graham cracker. Sunod nga flavor na gagawin ko diyan ay ang ating ube flavor. Kailangan nga natin diyan ng 4 na litrong tubig. Tapos ayan, naglagay lang din ako ng isang lata ng condense. Tapos kalahating kilo ulit nitong Enjoy Milkshake na ube flavor. Kapag ka nga itong ganitong powder nga yung aking ginagamit, hindi ko na talaga ito niluluto. Subok na subok ko na nga iyan, tsaka napanood ko lang din naman yan sa iba, kaya aking ginaya. Mas nadadalian laang talaga ako sa garne na hindi na nga kailangan lutuin. Abay, kahit hindi mo naman lutuin, ay napakasarap naman at talaga namang ubos kung ubos. Tapos ari namang huli ay chocolate flavor nga yung ating gagawin. 4 na litrong tubig din ang aking ginamit diyan. Tapos para naman dito sa ating powder ay Choco Hot Fudge nga yung aking binili. Sa chocolate at sa ube, parehas laang ang aking ginawa. Ayan, pagkatapos nga nun, syempre hahalu-haluin nga natin hanggang sa matunaw nga itong ating mga pinaglalagay din. Tapos ayan, eto nga't babalutin na nga. Ako nga'y naupa laang ng magbabalot ng ice candy din sa aking kapitbahay. Ayan, gayaan laang kalaki yung aming ice candy. Ang size ng plastic namin diyan ay 1 and 1/2. At ang pagbebenta naman namin diyan ay 5 pesos. Abay, hindi ako makakapagbuhol at sayang ang kuko. At ayan, tapos na nga si Ate Monique diyan. Dito nga sa chocolate, naka 76 pieces nga siya. Dito naman sa ube ay 79 pieces. Tapos dito naman sa ating mango graham ay naka 95 pieces nga siya. Abay, tingnan nyo naman ayan, at itsura pa laang ay masarap na. Kinabukasan, ari nga at matitigas. Pwedeng pwede na nga natin itong ibenta. Abay, dini naman talaga sa amin, napakabenta nga ng ice candy. Abay, sa halaga namang 5 piso, ilalamig na agad ang ulo. Ari nga at kahit hindi na nga lutuin, ay meron talagang mayayabo din. Ayan, at dagdag income na naman yan sa ating sari-sari store.